Okay, magandang umaga po sa inyong lahat, mga ka-Green Thumb. So sa ngayon, mga ka-Green Thumb, ay mag-share po tayo ng video na kung saan ipapakita natin yung kung ano po yung paraan ng pagkakabit po natin ng plastic mulch. So yung gamit po natin na plastic mulch, mga ka-Green Thumb, ay Tatak Tiger, mga ka-Green Thumb. Okay! So ayan na po yung nabalot namin kahapon, mga ka-Green Thumb. Ayan. So ayan po yung paraan po ng pagkakabit namin, mga ka-Green Thumb. Hindi po natin makikita yung stapler, mga ka-Green Thumb, kasi niro-roll po natin pa ilalim. Yan. Ang pagkakabit po na ito, mga ka-Green Thumb, ay mas mahigpit, mas matibay na pagkakabit ng plastic mulch. So dalawa sa bandang gilid po ng plat. Yan. Pero tanggalin muna natin yung pinaka-vertex ng ano, mga ka-Green Thumb, ng ating plat para mas maganda yung pagkalagay ng ating stapler na gawa sa kawayan. Okay, so ganito po yung itsura niyan, mga ka-Green Thumb, oh. Kasi ito po yung pinaka vertex. Ano bang tawag yan? Yung patulis na hugis sa dulo po ng plat. Tatanggalin natin ano, mga ka-Green Thumb, yung ipa hugis ano po natin, bilog, para mas matibay yung pagkakabit. So katulad ng ganyan, mga ka-Green Thumb, oh. Yan, hihilain na ng ating kaibigan. Okay, so yan, dalawang hilaan lang yan ha. Yeah. Yan, maglalagay muna. So tatlong stapler dito sa pinakadulo. Pagkatapos ay maglalagay po tayo ng kabilaan na lock. Yan. Biraha to imuha gamay dan. Kay wala mo mabahin da ano. Pag ang inyong rolyo. Oh, bahinon. Si atras gabay. Okay. Yan. Dapat yung pagkalagay po ng plastic ay yung pantay. Kasi yan na po yung magiging guide, mga ka-Green Thumb. So dako ara og kuandan og pakaon sa imong pagtuslok. So yan po yung aming manuslokay, pero dili manuyupay. Okay, largata largata. So ganyan po yung paraan ng pagkakabit namin, mga ka-Green Thumb. Idi ikot ikot. Pagkatapos nirorol pailalim, tsaka binaluktot yung kawayan, tapos itinutusok doon sa mas matigas na bahagi ng lupa sa bandang ilalim para mas matibay yung pagkakabit, mga ka-Green Thumb.
So ayan. So medyo kulubot pa yan mga ka-green thumb kasi siyempre hindi pa po nahila. Pagkatapos ay lalagyan ng bato yan. Itong bato. Yan. Para mas sigurado na paghila po nila doon sa unahan ay hindi po kakalas yung nilagay natin na stapler na kawayan. Kasi hihilain yan doon yung medyo mahigpit na pagkahila mga ka-green thumb. Okay. So ayan, hihilain na po yung atin pong plastic mulch ng ating dalawang mangguyuray pero dili manuyupay. Okay, larga ta, larga ta, larga ta. So ganyan. So medyo may kalakasan yung hangin mga ka-green thumb, pero okay lang yan mga ka-green thumb. Hopya, mani popcorn and bakes. Pagkatapos mga ka-green thumb ay siyempre tinusok natin yung rolyo ng PVC. Ang hawakan na naman ngayon ay itong PVC na nasa pinaka-rolyo para mahila natin ng maayos yung atin pong plastic. Sige, atras, atras, atras. Yan. Mas mahigpit yan. Sige pa. Okay, down, amigo. Bahin na ha, ang mga kilid. So dapat pantay yung pagkalagay niyan mga ka-green thumb kasi yan ay yung magsisilbing guide mga ka-green thumb. Oh, atras gamay dan. Ihulog gamay mo ah. Sobra diya na sobra.
Sobra.
Oh, sige.
Kung sa aril eh.
Sige, atras. Alsa sa tagay mo gamay dan. Okay, down, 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 down. So pugong. Dayon, bato ang kinahanglan. Dili istika. So asang bato? So pagkatapos niya mga ka-green thumb ay lalagay na naman kami ng bato kasi para hindi po hihilain pabalik, no? Para yung higpit ay nandyan palagi mga ka-green thumb. Saka tayo magkakabit ng atin pong stapler na gawa sa mahiwagang kawayan. Okay, larga ta, larga ta, larga ta. Yan yung aking kaibigan, no? Kaibigan ko yan. Sa lahat ng araw ay nandito yan. Walang absent yan. Simula pag land prep hanggang sa pagkakabit ng plastic bolts. Kasi yan, mga bita yan. Maraming kabit yan. Okay, larga ta, larga ta, larga ta. Okay. So, dako ra kay na siguro. Right? So, dadagdagan natin ng bato mga ka-green thumb, ha. Ayan.
Yan yung bato na yan. Dadagdag natin yan. Para mas matibay. Tibay. Ano bang ibig sabihin ng tibay? Tigulang bayot pa. Tibay. Okay, larga ta, larga ta, larga ta. So ayan. Marami ng bato. Diya sa imong gigunitan dapit. Dagdagan pa natin ng isa. Yan mga ka-green thumb. So mahigpit na. Hindi na yon iikot pa at hihilain pabalik yung ating plastic. So makikita natin yung bawat linya, oh. Talagang batak na batak mga ka-green thumb. Okay. So saka na natin ipagpatuloy yung pagkakabit po ng ating stapler na gawa sa mahiwagang kawayan. Okay, yan, naka-uniforme na yung dalawa. Yung dalawa naman ay hindi pa natin nabilhan ng uniforme. Kaya magkaiba yung kulay nila, pati yung kulay ng balat nila. Yung isa, black Buddha. Yung isa naman, brown Buddha. Okay, larga ta, larga ta, larga ta. So ayan yung mga uniforme nila, oh. Kasi itong dalawa na to ay dating membro ng pulahan. Yan. Mga pulahan yan. So, ano ba ibig sabihin ng pulahan? Mga pulag tango! Okay! <laughs> Larga ta, larga ta, larga ta! <laughs>